Nagbanta ng tigil pasada ang transport group na PISTON kung hindi pagbibigyan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang hirit nilang taas pasahe. Ayon kay Mody Floranda, National President ng PISTON, umaabot na sa halos apat na raan limampung piso ang nawawalang kita sa mga jeepney driver sa loob ng labing isang sunod-sunod na linggo na serye ng taas presyo sa produktong petrolyo. Bagaman may inaasahang rollback bukas, sinabi ni Floranda na wala raw itong saysay dahil sa laki ng itinaas ng presyo ng petrolyo. Sabi ng PISTON leader, tiyak hindi piso ang ihihirit nilang taas pasahe dahil ilang linggong nagkaroon ng mga oil price hike sa bansa.
Yung uh, usapin po ng tigil pasada ay uh, hindi malayo, ano? Lalo na kung uh, talagang uh, tuloy-tuloy po na uh, tataas yung uh, presyo ng petrolyo dahil alam naman natin na itong uh, uh, patuloy na rollback na halagang forty centavos ngayong darating na Martes ay pagpapalubay lamang doon sa galit ng ating mga driver at mga operator at siyempre sa ating mga mamamayan dahil tatay na rin sa mismong datos ng uh, Department of Energy, ito ay magkakaroon ng mga serye ng pagtaas lampas pa ng, uh, ng December, ano?
Mm-hmm.
Kaya yung uh, usapin ng uh, transport strike ay lagi naka lagi nakaumang, ano, lalo na kung hindi ito mapipigilan ng, uh, ng ating gobyerno. Kaya
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.